Kapatid, bago ka matulog ngayong gabi, hayaan mong sandali tayong huminto at lumapit sa presensya ng Diyos. Sa gitna ng lahat ng iniisip mo, sa lahat ng bigat at pagod na iyong nararamdaman, tandaan mong ang Diyos ay laging nariyan, nakikinig, nagmamahal, at kumikilos para sa iyo. Ngayong gabing ito, nais kitang anyayahan na sabay nating maranasan ang kagandahan ng panalangin, dahil ang bawat dasal ay may dalang pag-asa at bawat paglapit sa Diyos ay pintuan tungo sa Kanyang himala. Anuman ang sitwasyon mo ngayon, anumang pinapasan ng iyong puso, may tugon ang Diyos. At ngayong gabi, ang Kanyang himala ay sumasa iyo. Halina't isuko natin sa Kanya ang lahat ng bigat at buksan natin ang ating puso upang tanggapin ang Kanyang kapayapaan, kagalingan, at biyayang walang hanggan. Manalangin tayo. Amang banal at mapagmahal, sa gabing ito ako'y lumalapit na may pusong naghahangad ng iyong presensya. Pagod ang aking katawan, may bigat ang aking isipan, ngunit ako'y lumalapit ng may pananampalataya. Na ngayong gabi, O Diyos, ang iyong himala ay sumasa iyo at sumasa akin. Panginoon, marami akong hinaharap na hindi ko kayang solusyonan sa sarili kong lakas. May mga tanong na walang sagot, may mga pangarap na tila malayo, at may mga sugat sa puso na matagal nang nananatili. Ngunit naniniwala ako, O Diyos, na wala kang hindi kayang gawin. Ikaw ang Diyos ng himala at ngayong gabi, pinipili kong manalig na ang iyong kapangyarihan ay kikilos sa aking buhay. O Jesus, hawakan mo ang aking puso, hipuin mo ang aking mga sugat at takot. Sa bawat bahagi ng aking pagkatao na nangangailangan ng kagalingan at pagbabago, ilapat mo ang iyong mapaghimalang kamay. Naniniwala akong sa iyo, may kagalingan para sa may sakit, may kapahingahan para sa pagod, may lakas para sa nanghihina, at may pag-asa para sa nangungulila. Ngayong gabi, bago ako matulog, isinusuko ko sa iyo ang lahat ng aking iniisip at dalahin. Panginoon, alisin mo ang lahat ng pangamba at palitan ng katiyakan na sa bawat pagtulog ko, Ikaw ay kumikilos.
Sa aking pagtulog, naniniwala ako na may ginagawa kang bago at mabuti sa aking buhay. Salamat, O Diyos, sapagkat ang iyong himala ay hindi lamang sa malalaki at kamanghamanghang bagay, kundi pati sa maliliit na himala ng kapayapaan, himala ng paggising sa bagong araw, himala ng pag-ibig at paggabay. Salamat sapagkat ngayong gabi, hawak mo ako sa iyong mga kamay at ipinadarama mo ang iyong presensya. Panginoon, sa gabing ito, hayaan mong maranasan ko ang kagandahan ng iyong himala. Isang mahimbing na tulog, isang pusong mapayapa, at isang kaluluwang payapa sa iyong kalinga. At sa paggising ko bukas, naway masilayan ko ang panibagong biyaya at patunay ng iyong katapatan. Ama naming mapagmahal, habang dahan-dahan humuhupa ang ingay ng mundo ngayong gabi, ako'y lumalapit sa iyo ng may pusong sabik sa iyong presensya. Sa katahimikan ng gabing ito, Panginoon, hinahanap ko ang iyong ilaw, ang iyong tinig, at ang iyong paghipo sa aking kaluluwa. Marami akong iniisip, Panginoon. May mga bagay na hindi ko alam kung paano haharapin. May mga tanong na wala pang kasagutan, at may mga pangarap na tila napakalayo. Ngunit ngayong oras na ito, pinipili kong tumigil at isuko ang lahat sa iyo. Sapagkat batid ko, O Diyos, na sa iyo walang imposible at walang hadlang sa iyong kapangyarihan. O Jesus, Ikaw ang Diyos ng himala. Ang mismong buhay ko ay patunay ng iyong kabutihan. Ilang ulit mo na akong ininiligtas, binigyan ng lakas, at muling itinayo sa oras ng aking panghihina. Kaya ngayong gabi, nananampalataya ako na muli mong ipadarama ang iyong kapangyarihan. Naniniwala ako na sa aking pagtulog, may ginagawa kang bago sa aking buhay. Mga bagay na higit pa sa aking hinihingi at inaasahan. Panginoon, kung ako man ay may sugat na hindi pa naghihilom, hayaan mong na ngayong gabi ay yakapin mo ako at balutin ng iyong pagmamahal. Kung ako man ay may pangangailangan na hindi ko masabi kanino man, naniniwala akong ikaw ang makakakita at ikaw ang tutugon. Kung may bigat akong pasan, ngayon ko ito isinusuko sa iyo. Dahil alam kong sa piling mo ako'y makakaranas ng kapahingahan. Salamat, O Diyos, sa himala ng iyong kapayapaan na dumarating na ngayon sa aking puso.
Salamat sa himala ng pagtitiwala na binubuo mo sa aking loob. Salamat sa himala ng buhay na bukas ay aking muling masisilayan. Ngayong gabi, Panginoon, hayaan mong matulog ako na payapa, yakap ng iyong pagmamahal, at puno ng katiyakang ang iyong himala ay tunay na sumasa akin. At sa paggising ko bukas, naway masilayan ko ang panibagong araw bilang tanda ng iyong walang hanggang kabutihan. Panginoon kong Jesus, ngayong gabi ako'y muling lumalapit sa iyo. Pagod ang aking katawan, puno ng alalahanin ang aking isipan. Ngunit sa lahat ng ito, ang nais ko lamang ay ang maramdaman ang iyong presensya. Sa katahimikan ng gabi, hinihingi ko ang iyong himala, hindi lamang sa mga bagay na nakikita, kundi higit sa lahat sa aking puso at kaluluwa. Alam mo, Panginoon, ang lahat ng aking pinagdaraanan, ang mga takot na hindi ko masabi sa iba, ang mga luha na tanging ikaw lamang ang nakakakita, at ang bigat na pilit kong dinadala araw-araw. Ngunit ngayong gabi, ipinapasa ko sa iyo ang lahat. Isinusuko ko ang aking kabigatan at pinipili kong manalig na ang iyong kapangyarihan ay higit pa sa lahat ng ito. O Diyos, Ikaw ang gumagawa ng mga himala. Ikaw ang nagpapatahimik sa bagyo, nagpapagaling sa may sakit, at nagbibigay ng lakas sa nanghihina. Kaya ngayong gabi, nananalig ako na may gagawin kang bago at maganda sa aking buhay. Kung ako man ay may sugat na hindi ko alam paano gagalingin, hayaan mong ang iyong pag-ibig ang siyang humipo at magbigay ng kagalingan. Kung ako man ay may pangarap na tila malabo, palakasin mo ang aking pananampalataya na sa iyo walang imposible. Panginoon, salamat sapagkat ang himala mo ay hindi laging nasa anyo ng malalaking bagay. Ang mismong katahimikan na ito, ang kapayapaan na dumarating sa puso ko habang ako'y nananalangin. Ito'y patunay ng iyong presensya. Ang bawat hininga ko, ang pagkakataong makapagsimula muli bukas, ay himala mula sa iyo. Kaya ngayong gabi, hinahayaan kong ako'y iyong yakapin. Ipagkaloob mo sa akin ang mahimbing na pagtulog, kapayapaang hindi kayang ibigay ng mundo, at lakas na bagong sa paggising ko bukas. Naniniwala ako, Panginoon, na sa oras na ito, kumikilos ka na.
na sa mismong sandaling ito, ang iyong himala ay sumasa iyo at dumadaloy din sa aking buhay. Sa iyo ko itinataas ang lahat ng papuri, pasasalamat at pagtitiwala. Sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo. Kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Kung na-bless ka ng panalangin ito, ibahagi mo rin sa iba upang sila rin ay mapalakas at mapanatili ang pananampalataya. Huwag kalimutan na mag-like or mag-iwan ng comment kung may nais kayong ipagdasal namin. At mag-subscribe para sa mas marami pang panalangin. Pagpalain ka ng Diyos.